Yo, yo, what's up, happy people? Dodoyte on the mobs. For today's video mga koys ay talagang manggigigil po kayo. Dahil huli po yung kabulastugan ng mga T V J vloggers kuno, ha? Ha? Huli yung modus nyo.
Nakagigil ka.
Huling-huli ni Dodoyte. Yan po ang pag-usapan natin ngayon mga koys. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Happy Sunday mga guys, mga Iskonians, mga solid Yorme Isko supporters dyan, no? At sa mga solid na mga followers po natin dyan, no? Subscribers nyo. Sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat at pagpalain nawa tayo ng Diyos na poong may kapal. So, di na natin to patatagalin. So without further ado, let's begin. Ito ang nangyari mga koys, huling-huli ni Dodoyte. Malapit na kayong makukulong. Yang sinasabi ko sa inyo. Dahil gumagawa kayo ng ka-fake newsan, gumagawa kayo ng kwento, gumagawa kayo ng drama. Ito, atensyon sa lahat ng mga Filipino dyan, saan man kayo ng sulok ng mundong ito. Ito ang ginagawang kalukuhan ng mga T V J vloggers, ha. Ito, ha. Kunwari, kunwari, kasi nga gumagawa sila ng mga kadramahan kalukuhan. Gagayahin po nila yung Facebook page account ng mga solid Isko, Yorme supporters o eatBulaga, solid supporters, ha. Kagaya sa nangyari nito. Gan- ganito yung sistema niyan. Gagawa sila ng dummy account.
Wow.
Gagayahin yung mga Facebook page o YouTube channel name, ha, ng mga solid eatBulaga o solid Yorme Isko, ha. Ngayon, mag-post sila doon. Sisiraan nila yung kanilang boss o amo, kagaya sa nangyari nito. Tapos, pupunain nila. Bibigyan nila ng drama, kadramahan. Bibigyan nila ng kasuklam-suklam na reaction. Ipalabas nila na sinisiraan yung mga boss nila sa mga vlogger ng eatBulaga o vlogger ni Yorme Isko. Pero, huwag ka. Sila po ang gumagawa niyan, ha? Oh, kitang-kita, obvious po naman. Kagaya po sa nangyari nito. Oh. Tingnan nyo to. Oh. Yan, ha? Oh. Facebook page ni Base Tells two. Oh. Kapag alaman ko, ando research, Doon ko napagtanto, aha, kalukuhan pala to ng mga T V J vloggers. Ayan o, kasi itong amaw na si Jay Guevarrang, nag-pop up yung YouTube niya, post niya sa communi- community niya. Ito po ang kanyang post sa kanyang community. Ha? Jay Guevarrang T V.
Las man mukha nga mo, ha?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Tanga talaga.
Ito ang ginawa nila mga quiz, mga guys, mga iskonyan. Huling-huli yung mga kaamawang ginagawa ng mga to. Okay? Kunwari, ayan, obvious na obvious po. Ito po yung situation niya na. Meron pong Facebook page ni Best Pels two. Okay, obvious naman talaga na yung sa profile pala makikita mo yung obvious naman talaga sa profile pala makikita mo doon na hindi sa kanya. Ito ang ginagawa ng mga T V J vloggers kuno ha, para makagawa ng kadramahan, ka-fake newsan, kabulastugan, para may mai-content, para kikita, kikita sa masamang paraan. Obvious na obvious. Gagawa po sila ng mga dummy account ng Facebook page sa mga supporters o solid na mga vlogger ng ay eatBulaga, Tape Incorporated or kay Yorme Isko Moreno. Ito pong ginagawa nila o ginagaya po nila ha. Tapos mag-post sila doon ng mga kabalbalan na kuno sinisiraan yung mga T V G, na mga host, mga family ng T V J. Pero wag ka, sila lang po ang gumagawa noon.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Tanga talaga.
Atensyon to sa lahat ng Pilipino na mapagmatsyag po kayo ha. Huwag po kayo magpaniwala. Kailangan po do research. Oh. Bakit ko po ito nasasabi? Na hundred percent sa kanila po ito. Kung hindi ka ba buang, kung hindi ka ba amaw, kung hindi ka ba tarantado, kitang-kita mo naman siguro yung profile ng Facebook page na hindi naman sa kanya. Bakit ka gagawa ng reaksyon? Bakit mo gagawa ng kadramahan? Ha? Obvious na obvious yan. Grabe, one plus one. Mai- maiintindihan mo talaga kahit grade one, makakaintindi nito. Oh. Obvious na kayo po ang gumagawa ng kabalbalan. Obvious na kayo pong gumagawa nito ng mga dummy account. Tapos, ang sinisiraan nyo, yung boss amo manager nyo.
Grabe, kumikita kayo sa masamang paraan. Pinapakain nyo sa family nyo. Gano'n na ba kayo kadesperado? Gano'n na ba kayo ka-bitter? Well, ito, papaliwanag natin sa taong bayan. Yung mga kagaguhan nyo, kabalbalang ginagawa nyo. Ha? Mga kaamawan nyo. Mga kababayan ko, ito po ang ginagawa nila. Ginagaya po nila yung Facebook page ni Best Pelsto. Kung mapapansin nyo dyan, oh, dyan sa picture, tingnan nyo. Oh, nagpost itong Jay Guevarrang. Sarap pa namang panood ko kahapon, Saturday. Dahil nga uh, Saudi National Day, pumunta ako ng airport dahil may sinusundo kami. Biglang nag-pop up to. Akala ko naman ay talagang totoo. Opo. Nung, tin- nung tintingnan ko talaga, iba yung profile pic ni Best Pelsto. Pero bakit ito kumana? Kumagat? Well, makapag-isip ka talaga, aha, alams na. Ito pong post ni Jay Guevarrang T V. Vic Sotto and Vico Sotto. Bastos daw, grapal, gurang yan, ang sabi ng Eat Bulaga vlogger na si Best Pelto. Bukas po ay may upload ako si B N M, andun po ang patunay na pumunta na or nakailang punta na ang GSaGedli sa Pasig City Pleasure po. Mga yan po ang post ni uh, Jay Guevarrang. Mm, ito na. Ito na ha. Ayan po. Mm. Best Felsto. Mm. Nakatag pa sa Quezon City. Mm. B- Vico Sotto, ang bastos yun naman. Mm. Yan po ang post nila. Na kailang gawa-gawa nang na, na hindi po totoo kay Best Felsto ha. Best Felsto. Tsaka nilang to, alams na. Ang sarap, ang sarap na manira sa kanilang boss amo manager ha. Nako, mag-ingat kayo sa mga vloggers nyo. Oh, kinakana na kayo ha, para kumita. Vico Sotto, ang bastos nyo naman. Bakit po ayaw nyo papuntahin ang GSaGedli sa Pasig City? Ano po meron? Porket ba anak kayo ni Vic Sotto? Ganyan na lang kayo ka better? Better? Mayor lang kayo dyan, tandaan. Mm, grabe yung mga post nila. Tandaan nyo yan, hindi nyo pagmayari ang Pasig City. Grabe, napakasugapa nyo naman. Anak nga talaga kayo ng isa sa mga T V G dahil ang sama ng ugali nyo, Vico Sotto. Tahanang pinakamasaya ang palagi naming pinapanood at hindi ang T V G nyo na mga gurang na palaging kulilat sa ratings. Paano puro kabitiran ang pinapakain sa manonood? Mga bes, araw-araw tayong manood. Eat Bulaga, Paulo Isko, Buboy, Tadhanang pinang, pinakamasaya, pinakamasaya. Hashtag Eat Bulaga. Obvious na obvious. Kitang-kita.
Posibleng hindi talaga lang mapansin. Sa profile pic, alam nyo naman, hindi yan kay Best Felsto. Pero bakit nila kinakana? So, ibig sabihin, sila ang may pakana nito, sila ang may kadramahan nito. Tapos, titirahin nila, gagawa nilang reaction video. Kaya ito ang nangyari kay Best Felsto. Huli. Ito po ang paliwanag na tunay o legit na Best Felsto, ha? Ito po ang profile pic nyo. You know, may profile pic talaga siya. Hindi yung ginagawa lang dummy account, oh. I'm ready na harapin yan ang mga issue na binabato sa akin. Di umano ay may nag-leak na screenshot na siniraan ko daw si Mayor Vico. Si Mayor Vico. I want, I want to clarify na hindi sa akin yan. Obvious na naman talaga na hindi sa kanya yan. Oh? Tingnan nyo ang profile pic. Maraming gumagawa ng mga ganyan post dahil sa personal na interes. Wala ako kinalaman sa kulilat na yan. Anytime, go. Ayan. Mm. Alams na. Mismong grade one. Hmm? Mismong grade one. Mabalanse o alam nila ang katotohanan. Bakit ko nasabi? Kung hindi pa kayo mga buang na amaw, kakanain nyo ba? Gagawa nyo ba ng kadramahan? Gagawa nyo ba ng reaction video? Na alam nyo naman na hindi sa may-ari talaga yon? Ha? Kitang-kita nyo naman sa profile na hindi sa kanya. So, isa lang ibig sabihin yan. Kayo ang gumagawa niyan. Kayo ang sumisira sa sarili nyong boss amo manager. Ha? Para kumita. For the views. Kaya kayong mga supporters o mga followers nila, mag-isip-isip na kayo. Binubula na kayo. Grabe, hindi nyo pa naintindihan yan. Ha? Kung napapansin nyo sa likod ko, lagayan po ito ng K ko dito ha. Pero Isko, wag ka, isko Moreno yan. Maraming salamat nga pala dito kay Ma'am Bernadette sa panahon po ito ng election. Namigay po siya ng dalawang t-shirt na Isko at saka tatlo nito at saka tarpaulin ha. Maraming salamat. Kaya huling-huli na kayo ha. Huwag kami uy. <laughs> Mga amaw talaga kayo ha. Huwag kami. Matatalino po kami kaysa, kaysa sa inyo. Matatalino yung alam naming katotohanan at legit po. Ha? Kaya huwag po kayong gumawa-gawa ng mga kabulastugan, ka-fake newsan, kadramahan, o dummy account dahil huwag talaga. <laughs> Huling-huli kayo. Huwag kami po, okay? Yun, kayo na po ang magkomento po kayo kung ano po yung uh, nasa isip nyo at talagang obvious naman po talaga, no? Na talagang gumagawa lang sila ng kadramahan, ka-fake news, ano? Comment down below at yung like and share nyo mga kois, napaka-importante po yan. Para po maging recommendation yung videos natin para po mapalawak o mapanood po ng iba na naniniwala sa kanila. Pag napanood nila to, syempre, mag-isip-isip sila, mag-alanganin na po sila, ah, tama, no? Kaya yung like and share nyo mga kois, napakali- napakalaking tulong po yan para sa pagsuporta natin kay Yorme Isko at sa Eat Bulaga, no? At kaya kung bago naman po kayo sa aking YouTube channel, please follow, like, and share. So for now, I'm gone. Pilipinas, God first. God bless all. Peace.